Ito po ang nangyari ngayon, binalaan ni Vice President Sara Duterte ang kanyang ama na si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, mga boss, na maaari daw magaya sa naging kapalaran ni dating Senador Benigno Ninoy Aquino Junior kung pipilitin itong umuwi sa Pilipinas. Ayan ang kanyang sinabi, mga boss, no, doon sa naganap po na uh, kanyang pagdalo, no, sa meet and greet event sa The Hague, Netherlands kamakalawa. So ayon nga po dito sa ating Vice Presidente, ha, na tuwing bibisita o na tuwing bibisitahin daw niya ang kanyang ama, no, doon sa detention center ng I C C, ay lagi nitong tinatanong sa kanya kung kailan daw siya makakauwi dito sa Pilipinas, no? Lalo na po dito sa Davao City. No, kasi gusto na, na po talagang umuwi ni uh, ex-President Rodrigo Duterte. Panoorin natin ang video ito, no? Ito yung naganap na meet and greet event doon sa The Hague, no? Kasama ang ating mga kababayan doon, no, na nanawagan nga na iuwi na sa Pilipinas si former President Rodrigo Duterte. Tingnan po natin.
Sinabi ko din sa kanya yon pa. Sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan, katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino
Tingnan nyo ha. Kung uuwi ka pa, no, doon sa Pilipinas, magiging kagaya ka kay Ninoy Aquino. So ano bang nangyari kay Ninoy Aquino? Paglapag doon sa airport, no, sa Ninoy Aquino International Airport, uh, binaril ang dating senador na si uh, Bini, uh, Ninoy Aquino, no? Uh, sa airport mismo pagbaba niya. Kung matatandaan ninyo, yang si Ninoy, mga, mga boss, no? Isa po yan sa mga kritiko ng ama ni B B M na si Ferdinand Marcos Senior Yan po ang isa sa mga kritiko talaga ng administrasyon noon. No? So, walang ibang tinuturong suspect kundi ang administrasyon noon. So, posible daw na ito ang mangyari ngayon. Panoorin natin.
Junior ka.
Kung ipipilit na makauwi ng Pilipinas, baka matulad ka sa nangyari kay dating Senador Benigno Ninoy Aquino Junior Ito ang babala ni Vice President Sara Duterte sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inihayag ito ng pangalawang Pangulo nang humarap sa mga taga-suporta sa meet and greet event sa The Hague, Netherlands noong linggo, March twenty-three. Ayon kay V P Sara, paulit-ulit siyang tinatanong ng kanyang ama kung
Courtesy of U N T V ha, courtesy po. <laughs>
Kailan siya makakauwi dahil nais nitong mangampanya bilang alkalde ng
Hmm. Ang kaharap niya bilang mayor din ng Davao, no, si uh, dating uh, Civil Service Commission uh, chairman na si uh, uh, Karlo Nograles, no? Uh, tinapatan po si former president uh, bilang mayor dun sa Davao. Gusto pang tingnan nyo ha, sa kabila ng edad ni former President Duterte, gusto niya pa rin magsilbi dun sa kanyang lungsod sa Davao. eighty years old na si ex-President Digong, no? Gusto niya maglingkod pa rin dun sa Davao. Gusto niya mangampanya. So palagi niya tinatanong kay V P Sara kung kailan nga siya makakauwi. Kasi gusto niya na raw na mangampanya kasi malapit ang election period, no, sa lokal.
Davao. Ngunit may pag-aalala ang Vice Presidente sa seguridad ng kanyang ama.
At sinabi niya sa akin, sabi niya, kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it. Basta lang mauwi ako sa Pilipinas. Meron man ako
So it means, no, uh, sa pahayag na ito ni V P Sara, okay na kay President Digong na magaya siya kay Ninoy, no? Basta so be it, no? Kung mangyari, mangyari, no? Okay lang sa presidente.
Um, worry para sa kanyang safety and security.
Siyempre, sino ba namang anak ang hindi ma-worry, no? <laughs> Sa seguridad ng ama, lalo na ngayon nakapiit dyan sa I C C, di ba?
Pero lagi niyang inuulit-ulit talaga, ibalik niyo ako sa Pilipinas.
Hinamon naman ng Malacanang
Ibalik niyo ako sa Pilipinas. Yun ang palagi ang sinasabi. May sinabi din ang Malacanang, ano, natin.
Nakukuha yung mga threats. As a matter of fact, hanggang ngayon, yung sinasabing threats kay V P Sara, hindi pa rin po na ipapakita sa N B I at saka sa P N P. So saan lamang po ito nakukuha? Kailangan po natin kasi ng mga materyales, ng mga ebidensya.
Wait, wait, wait. No? Dahil konti pong oras natin, ten minutes lang po ang uh, video natin. May pahayag po kahapon, no? Itong uh, pamilyang uh, Aquino, dahil umalma po sila, itong pamilyang Aquino, at hindi lang ang pamilyang Aquino, ang grupong August twenty-one Movement, itong atom mga boss, dahil sa ginawang paghalintulad nga ni Vice President Sara sa yumaong senador na si uh, Ninoy Aquino Junior Uh, sa statement, may pinalabas po na statement ang mga Aquino kung saan binigyan diin ng mga ito na kung pag-aralan ang kasaysayan ay napakalayo daw ang pinagdaanan ni Ninoy sa, sa nangyayari po ngayon dito kay ex-President Duterte.
No? Samantala itong Atom naman, tinuligsa nila ang uh, umano'y pilit na nakikisakay, no, ang ilang mga supporters si Duterte sa kabayanihan daw uh, ni Ninoy Aquino na isang desperadong hakbang umano, no? Kung saan tinatawag nila dito, dito na nagmukha daw underdog sa mata ng mga Pilipino. Nako, anila kailanman ay hindi daw magiging Ninoy si Digong. So nagpaalala naman, kung makikita ninyo dito sa statement, ano po, pinaalala naman ng grupong Atom na si Ninoy ay isang political prisoner na inilaban ang demokrasya ng bansa. Iba daw, no, kay ex-President Duterte na inaresto ng I C C bunsod ng madugo niyang war on drugs at mga issue ng human rights. So kayo, no, kung kayo yung tatanungin mga boss, no, uh, uh, anong reaksyon ninyo dito sa pagkasabi ni uh, Vice President Sara Duterte na baka magaya daw kay Ninoy Aquino itong si uh, uh, former President Rodrigo Duterte? Pero sinabi na ng ano ha, sinabi ng legal counsel ni Duterte na mag-a-apply sila nung tinatawag na, anong tawag doon mga boss? Uh, may sinabi yung legal counsel o legal uh, uh, lead defense counsel ni Duterte na, na si Nicholas Kaufman na magpa-file daw sila uh, sa, sa, sa I C C ng itong pansamantalang uh, kalayaan o itong interim release, no? Ina-apply nila at sinisiguro nila na maaabsuelto daw si ex-President Rodrigo Duterte dito sa kanyang kinasasangkutang kaso, itong crimes against humanity, no? Uh, na kanyang kinakaharap po ngayon sa I C C dahil sa kanyang madugong war on drugs. Kayo, kung may reaction kayo, pwede nyo i-comment sa baba, sa baba, no, sa ating comment section. At tara, sabay natin pag-usapan yan. Tara, let's go. Maraming salamat po sa inyong lahat.